Biglang pumasok sa isip ko ang magtayo ulit ng isang maliit na business. Kaya yung plano pa lang binigla ko na agad. Umorder ako ng maliit na food cart para hindi masira yung plano. Nandito na eh, namuhunan na ako agad ng 2.5. Ito yung naipon kong tip sa pagre-remap, kaya wala nang atrasan talaga to. At pagkatapos ng trabaho, inassemble ko na agad. Madali lang buuhin, para ka lang nagpa-puzzle. Maswerte lang din dahil kompleto ng gamit dito sa shop. Tara, samahan niyo ako magbuo ng isang maliit na pangarap. Buo na ang ating food cart, pwede nang dalhin sa pwesto. Pagdating sa bahay, gumawa tayo ng sisig sauce. At nag-chop na rin tayo ng bagnet. Sa mga hindi nakakaalam, matagal na kami nagluluto ng ganito. Ngayon nagluto tayo ng sample para ma-improve pa yung lasa ng ating bagnet sisig. Nag-focus lang tayo sa pag improve ng sisig sauce, bagnet at ibang ingredients nito. Yung mga naging suki ko sa dati kong pwesto, ito naman yung in-improve na version ng bagnet sisig natin.
Putok-putok sa loob, guys. Sheesh! Yan ang bagnet. Nasabog sa loob ng microwave. Oh, let's go. Ahon. Alright. Kunin. Okay guys, ito yung <laughs> unang ano natin. Syempre alam niyo naman pag bagnet, talagang malutong or naputok-putok pa at hindi siya katulad ng ibang sisig na yung muka or tenga yung gamit. Ito kasi talaga is talagang bagnet siya or belly up to batok hanggang mga part na talagang malulutong. Kulang pa to, sample lang to. Para sa amin, syempre kami nagte-taste din kung okay sa amin at okay sa iba. So, ipa-finalize pa to and then meron pang kulang to. Ito yung first step lang. Then yung final, eh syempre, sa tindahan nyo na yun mararanasan. So, sana subaybayan nyo at subukan nyo rin guys ang aming small business pagsisimula ulit. Alam nyo naman yan.
Kinabukasan, nagsimula na tayong mag-ikot-ikot sa palengke para mamili at maghanap ng kailangan natin sa tindahan. Una natin hinanap yung baboy na pasok sa budget at swabing-swabe para sa ititinda nating bagnet sisig. At ang kasunod yung mga ingredients nito. Nagpa-print na rin ako ng food menu natin. Dalawa lang naman to, isang 80 pesos tsaka 60. All set na, nandito na tayo sa tindahan. Ito ang unang araw at isa sa pinakamahirap na parte ng pagtitinda. Walang iba kundi ang magpakilala. Dito nga pala nakapwesto yung tindahan natin. Andun lang yung Venworks tapos ito yung kanto. Sa mga taga Sauyo, pwede nyo ring subukan tong sisig namin. Pwede rin ako mag-deliver pagtapos ng trabaho ko sa Venworks. Naghihintay na lang tayo ng customer ngayon at ayan yung bantay ko, mukhang masungit Pa. Nag-set up na rin ako ng mga saksakan at ilaw para mamayang gabi. At hanggang sa mga oras na to, naghihintay pa rin tayo ng customer na unang bibili sa atin. At naisip ko rin na parang kulang. Kaya lumabas ako para magpa-print ng tarpaulin. Buti na lang may malapit dito sa amin. Malapit na at ang mura pa maningil. Dalawa to, isang pahaba at isang pabilog. Ang mura ng singil nila. Siningil lang ako ng 300. Pagdating sa tindahan, ininstall ko na agad para mas maging presentable yung tindahan natin. Naging masaya yung tuloy-tuloy kong pagtitinda dahil boss ko mismo yung bumili rin sa atin. Solid talaga sumuporta yan at alam nyo ba, kagabi siya rin ang tumulong sa akin magbuhat ng food cart na to papunta dito sa pwesto. Dalawang order ang binili niya para daw pulutan sa iniinom niyang Coke tsaka JD. Maganda ring panimula ito dahil sa maghapon ay nakaubos tayo. Ako si Awelmoto, walang bisyo simbalang. Oras na para magligpit at magpahinga. Kita-kits tayo bukas. Ciao!